Sa kasino ang pagkuha ng panggatong, mayo sa rong aldaw. Patok na yan.
Maasikaso pa man duman, matagal kong takot kung ano, atrapalan or ano.
Matrapal ka sa cover court kaganapon.
Adi, ibig sabihin, uwi kayo, uwi kayo lahat.
Oo, sa overcoat.
Opo.
Duman ito sa ano, market.
Sabi na sa cover court gaganapon.
Market.
Sabi mo tayo sa cover court gaganapon.
Sa market.
Eh, oo, oh, makuha ni mga butong. Mga pang ano sa ano.
Pero,
Eh, di may maduwang aldaw. Di may maduwang.
maray kung dakong tabang tao.
Daw, di dako lang tabang tao, kami-kami lang magturugang te. Di maabot ng duwang aldaw. Kasi no masana ang butong kaya ma- makalap kami ning sarong aldaw. Makalap kami ni sa makalap kami ning butong. Oh. Ang paduwang aldaw kayan kakabit mi na. Ma, ma may nabot yung ano ang ano por tawag sa amin ba butong yung kawayan. Eh gaganon para malagay ng blusak.
Kaya, yung kwan, yung sa amin, ano yun, pala-pala.
Lalagay ng blusak mga para hindi mabasa yung ano, yung pagsisigaw.
Pala-pala yung tawag sa amin yun.
Parang ano din, parang ganun, parang ano
Sa Tagalog, ano yun, ah, damara. Yung parang sa kasalan. Di ba yung, yung may abong-abong? Abong-abong.
Bilik, bilik ang tawag doon, bilik. Yung may ano, bubong,
kasi
Mm.
bilik, Tagalog.
ano kasi, ano na lang, kumbaga lalagay na lang na, lalagay na lang namin ng ano, ng mga kawayan, bagos blusak na lang yung ano.
Sabi kasi para-pala yun eh. Eh bakit, eh, bakit, bakit, anong, anong dahilan ba? Parang ano, celebrate?
Di kumbaga kasi doon yung sa mga kapatid sa mga papa ko, kung pag nagdating ng sixty, bongga yun. Ibubongga.
Mm. Adi, ibig sabihin, uwi ang ngayon lahat, lahat yung ganun.
Lahat po, pati yung mga kapatid ni Papang nasa ibang lugar, uuwi yun.
Pare sa abroad, ganun.
Hmm, na si ate yung kapatid niya.
Aba, aba hindi, hindi rin sa amin ng iba.
sixty?
Parang sixty ang papa namin. Ano ba, yung katulad nung
Adi, parang ano, parang birthday, ganun.
birthday niya po, pero birthday niya sa October.
Birthday talaga siguro. Birthday talaga, kaya lang, pag senior, pag senior,
Ano ba, eh, teka lang, ano ba halaga, patay o birthday? Kamatay no yung birthday.
Parehas, four.
Hmm?
Pare.
Kasi ang birthday, hindi. <clears throat> Ganito ah, papaya ko ah. Ang birthday, pwede mong i-celebrate kayo lang pamilya.
Mm.
Pero ang patay, hindi mo pwedeng ganapin na kayo lang pamilya. Anytime na lahat kayong pamilya kayo yung
Buo, buo,
Hello?
angkan, di ba?
buo, buo.
Ah.
Kasi yung mga pinsan, lahat namin mga pinsan, uwi yun.
Hello?
Uwi yun. Mga kapatid ng papa ko, kapatid ng
Mm.
Andito pa ako sa ano, site.
mama ko, pupunta yun dun.
Di pa nakakauwi eh.
Kasi kami, iba kami sa Bicol. Pag yung, halimbawa, mag sixty yung baba, kapatid ni Papa or si Papa, bongga yun, binubongga namin.
Hello?
Eh, sa amin wala yun.
Andito pa ako sa site. Di pa nakakauwi.
Sa inyo wala yung gano'n. Yung magsisika.
Ano?
Kaya binubongga namin, kumbaga, ano, magsi-senior na siya.
Hindi ko nga alam eh.
Binubongga namin yun. Bongga, bongga talaga kami dun.
Sige, sige.
Bagay kasi ang
Ay, si Mama te.
May sabi pala sabi ba niya?
Oh, kaya na.
Anong, anong sabi ni Pading Arjun?
Sige, sige. Sige, sige, sa'yo.
Nagduman si Mama? Te?
Oo.
Ma? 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 Nagduman ka kay Pading Arjun?
Ha?
O, patuman na si Mama kung nagduman kay Pading Arjun.
Eh.
Naghahalat sinda duman, duman, nag-abot.
Pag linggo po, kailangan naka-uniforme pa. Halimbawa, kuha lang ako ng ano, laba, ang linabang ko, naka-uniforme.
hindi, oh.
Okay. Ganun pa rin.
Hindi, hindi. Pwede mong pumasok yan kahit na oo.
Naka-civilian?
Hmm.
Ah. Kunyari, ko, kunyari, kukunin ko yung linabang ko bukas, okay na na,
Nagpara, nagparahalat naman si Pading Arjun, sabi,
Hmm.
ah.
nag, nagparahalat na naman si Pading Arjun, di da, di da mo nagduman.
Basta sabi mo pa ako dyan sa gwardiya.
Mm, mm, mm. Mm.
Eh, wag lang ba baka mamihasa kayo.
Sumabay ka sa akin bukas ng umaga. Tay,
Hindi naman.
<laughs> Baka marinig nung gwardiya dyan.
tay, bukas ng umaga, sumabay ka sa akin.
Sabay tayo.
Hindi, okay lang yun.
Maaga ako pupunta dito eh.
Kaya sabay tayo para kunin ko yung labang ko. Para yung hanger ko magamit mo. Ano?
Hmm. Tadi, sabi, sinabi ko si mama magduman da, magduman kay Pading Arjun, di, di pa nagduruman.
Eh, mas matapos tayo kayo.
Inom ka pa ni kabayan dito ng isang kahon Red Horse.
Naghahanap naman si Pading Aljon eh.
Basta bukas. Ay, wala. Ay, ayaw ko lang Red Horse.
Akyat ka por doon.
Gin lang.
Bukas?
Oo. Sama nga.
Ano?
Gin lang.
Gin lang.
Ewan ko lang, hanggang
Nag-apod sa kuya si...
Hindi kasi mag
Nag-apod sa kuya si Pading Aljon.
hindi pa, hindi pa kasi kasi, J, anong pulutan?
Sabi ni Pading Aljon, may bagang, ano, may bagang, bi, may bagang bisita.
mag-ano ako, mag teka, anong maganda?
Nag-indi sa imo.
Hindi bababa yata si ate, di ba?
Basta kilawin lang.
Hmm?
Bababa si ate bukas sa bayan.
Ewan ko lang.
Maganda yung ano eh.
Eh di ba, basta kilawin lang ang akin.
Oh, sige, sige na. Ingat ka ba dyan, eh?
Kilawin.
Eh, masarap kilawin, no?
Oo.
Yung top up, yun, eh, pag bumaba si ate, eh, ano mo, para, para pulot.
Kilawin lang.
Kami na bahala ni Por noon.
Hindi kahit kung, di, baka, basta baka may dilis na, hindi, eh, kilawin dilis na lang. Oh.
Ako na maggagawa noon, basta makabili lang doon sa baba ng dilis.
Pwede naman yun.
Mahilig ko sa kilawin, yun ang paborito ko eh.
Ay, naku. Eh, ako pa.
Kung yun ang kailangan bukas, bababa ka ng madaling araw, eh, mga kilawin, yun din.
Dilis, oh, yun. Kung mare.
Bangus, oh, bangus o kaya yung laman ng baboy.
O bang, yun, oo.
Pero kayo na lang ang gagawa nun, ha? Kayo
Oo.
Oo.
mag, ano nun.
Kung magkano lang yung ano,
Hmm.
Hindi ako na bahala kay Kelly, basta yung kilawin lang yun. Pero bu- promise, akit ako bukas doon, umaga.
Basta, ano yung mga, sa akin lang, dinuguan. Yun ang gusto ko dinuguan.
Oo, sige, oo.
mahilig ka <laughs> dinuguan talaga.
Hindi.
Dinuguan.
Ay, mm,
Dinuguan ang gusto ko eh. Yung, pero may kinilaw, yung kay
Manong bebe.
oo.
Foreman, kinilaw.
Okay.
Mas maganda yung mas marami.
Oo.
Tanggap naman kita eh. Kahit ganun ka. Pininta mo kanina sa akin.
Sige, akit ako bukas doon. Basta umalis si Jay bukas. Sasabayin ko na yun. Sabay, oh, hindi mo lang pwedeng magkot. Hindi ko pwedeng umakyat ako ng motor eh.
Wala na, nag, nagiinom kami.
Ay, naku. Parang araw-araw kayo.
Ano po?
Hindi naman. Hindi naman. Kagabi lang. Just ngayon, dalawang sunod lang.
Hello! <laughs> Dito kami nagtatagay-tagay sa work ko.
Pero,
Hello?
Yung sinabi mo, sige. Okay lang yun. Sige na, oo. Gamitin mo.
Ano?
<laughs> Ah, okay naman.
Hello?
Kasi simula pa lang?
Na ano lang.
Isa lang to. Isang bote lang.
Hello?
Oo. Nag, ano lang kami, nagtatagay-tagay lang kami dito nung ano ko, foreman.
Oh.
<laughs> Uh, uh.
Mamaya. Isang bote lang naman to.
Kumusta sa atin?
Di pa kasi nakakauwi.
Di ba maulan? Di rin maulan sa ato? Maulan ba? Mauta din, di, mauta. Mm.
Isang bote lang naman.
Mm.
Di pa. Sige, sige. Di pa nakakauwi.
Ha?
Mamaya na lang.
Ayan eh, may yan amo.
Di pa nakauwi eh.
Location din eh. Kuha kami.
Ano ba? Kumain ka na?
Mamaya na lang, mamaya.
Damo na akong project. Damo.
Kumain ka na?
Mm.
Ha?
Mm.
Kumain ka na?
Ang liit ng boses mo, parang inipit mo.
Bye. Oh. Oh. Sige, sige.
Kumain ka na, kumain ka na, kumain ka na.
Bye-bye. Mm. Salamat, salamat. Tawag mo. Mm. Mm, okay na.
Kumain ka na?
Bakit ang liit ng boses mo?
Uy.
Laki mo ng boses mo.
Malaki ang boses ko.
Lakihan mo, oh. Kaya ka malaki.
Ang liit eh. <laughs> Ang liit dito ang boses mo eh.
Lakihan mo. Yan, habaan mo.
Sabi, sabi mo ano, ano?
Oh.
Kinakatsa mo na ko.
Sabi niyo, ang laki, ang laki ng, hindi,
Body.
Lupat na kasi ako eh.
ang, ang laki ng balikat para tayo doon eh. Nung, ano, ano sabi mo?
Lupat na sa'yo.
Ano po? Di ko naintindihan. Teka, teka.
Huwag naman ka.
Sabi ni, sabi niya, di ba, pero yung picture, yung, ah, ano sabi mo?
Ah, <laughs> oo, oo, oo.
Ang lapit pala ng katawan ko tayo, sabi niya sa'yo. Ano sabi mo?
<laughs> Ah, hindi, nalimutan ko na.
Sabihin ko, ikaw nagsabi ah, eh, andito eh.
Oh, ano? Oh, sige po. Oh, sige po.
Laki na, lapit ng katawan mo, eh, laki ng titi mo. <laughs>
<laughs>
Oo nga, dito.
Oo.
Sabi niya,
Oo.
Diyan mo pala akong patagwa.
hmm, hindi ah. Kaya sabi ko sa kanya, hindi, pinakita yung, yung picture, yung
Ano ulam mo?
Ah.
Ano ulam mo?
video natin doon.
Ah.
Hindi, nagbuhat siya ng yung kwan.
Ah. Ito, isipon na yan.
Ulam mo? Ulam mo.
Sabi niya, tay, ang lapad talaga ng ito, ang lapad pala ito.
Oo.
Eh, sabi mo naman eh, oh, lapad yung likod mo. Dito, magtiti mo. <laughs> Tama nga si Vincent eh. Kaya, puta, sabi ni Vincent,
Uh, huwag kayong pagpapakasigurado.
sabi ni Vincent, puta yung, mag, yung magtatay, sabi niya,
<laughs>
<laughs>
nagtitirhan eh.
<laughs> Takot ka na.
Ako hindi ko alam. Eh.
Hindi kasi kaya-kaya ko ito i-joke eh. Kay ano, para anak ko na ito eh.
Kumain. Ano ba ulam mo?
Hindi, yung, kasi yung joke, wag, wag, wag yung,
Oh.
Ano ulam mo?
Ah.
ano, baka mamaya, magkaapikunan baga.
Oo, ito oh. Nagtatagay kami. An tatagay namin dito, kwatro. Yun lang ang branch
Ano ulam mo?
Ano yun?
namin. Ito.
Ulam.
Ano ulam ko?
O.
<laughs>
Wala kasi yung boses eh.
Ah, sige, sige. Ah, ah sige, okay, okay.
Ano?
Yung si, yung si Vincent.
Madami.
Ah, bye. Mm, mm. Off mo na, selfie.
At saka si,
Madami.
Mm.
yung si Vincent at saka si Jai, huwag nyo kagaya nyo. Ay, naku, puta, pagbibiroan nyo.
Di, tanggap naman kita, di. Sabi ko sabi ko kanina, di ba nag, nagkwento ko sa akin kanina? Sinabi mo yung totoo.
Mm.
Tanggap, tanggap naman kita kahit ganun kay.
Ala, nakalimutan ko.
Sa'yo.
Ba't ko pala tumaon?
<laughs>
Hmm.
Iwan ko sa'yo.
Ambot.
Huwag mo makakalimutan.
Ambot sa iyo.
Di, ano to, Bisaya, Bisaya,
Ambot sa imo.
Mag-pray na tayo dito na lang sa babaw para na naman ang mga problema, mag-pray tayo.
Bisaya to por. Bisaya. Yan, yung porma namin, oh.
Ay, ganda. Ano, labo ka pa rin? Labo. Labo ka pa rin kamo, labo. Baka hindi naman yung labo.
Bisaya eh, Bisaya.
Yung labo, yung labo ang mata.
Malabo ba ang paningin mo?
Hmm.
Hmm.
Hindi yan yung labo.
Pag Tagalog lang, expert ako ha. Kay Bisaya.
Kasi labo, nakasala, nakasalamin eh.
Oh, kasi Bisaya ako tapos laki akong Manila.
Labo.
Ayun. Basta mga ganong ano, sitwasyon, alam na alam ko yan.
Kasi pag na sabi nga kay Jai, sabi ko yung, ano yung lubi mo? Labo.
Malabo daw mata mo kasi nakasalamin ka.
Hmm. Ayun, correct. Hmm, tama yun. Nani, si
Hmm?
Malabo daw mata mo kasi nakasalamin ka.
Labo nga.
Ambat. <laughs>
Ambot sa'yo mo. Sa, sa ding, sa ding ka sa Bisaya.
Kanin,
Sa ding ka sa, sa Bisaya.
ano?
Sa ding ka sa Bisaya.
Hindi. Hindi po.
Anong hindi? Hindi, hindi ka Bisaya?
Hindi. Ilongga.
Kaya Ilongga nga. Diin ka, diin ka sa Ilongga.
Bacolod.
O sa, sa uh, Iloilo.
Ah, di ba Bisaya yan ang Iloilo?
Ngani. Alam mo ngani? Di mo na ano? Eh,
Hmm?
di mo na kung si anong uh, kuan eh account Ruel
Aka, <laughs> ano, di ko kayo maintindihan.
Tagalog, Tagalog, Tagalog ko.
Sa eh, Tagalogin ko ah. Saan mo nakilala si Ruel?
Ewan ko.
Yung iwan mo.
Iwan ko sa'yo, umayos ka dyan.
Hmm.
Maglalakad pa tayo.
Eh, labo ka nga ni. Ang imong mata, labo.
Ambot ay pati na na ini nga.
Bibi, Bibi, Bibi. Sabi niya kung saan mo daw ako nakilala.
Pati sa pipinduto ma magka-puto.
Saan ba tayo nagkakilala?
Sa TikTok.
Sa Messenger.
Dapat
Tanong ko sa'yo.
Sa Messenger.
Hmm?
na wala kamera, dapat nano sini.
Sa TikTok, una-una sa TikTok.
Ano?
Buti nga may... Kaya buti nga may cellphone na.
Eh kanito mo man.
Yung bayaw ko nga.
Pupunta ko nga to eh. Sa ano.
Sabi ko nga eh, buti, buti nagkaroon ng cellphone.
Pag bumalik na siya dito sa ano. Pag bumalik na tayo dito sa ano.
Eh kung wala, ay, wala kang asawa.
Quezon City.
Talagang man ang
Pupuntahan ko to eh.
Baka January kasi, ay, kasi sa January uuwi ako sa amin.
nanay sa kabataan, bibi tasi, kahit paano.
Hmm. Sama mo ko?
Na, ano ko na ako.
Tama ka?
Sama mo ba ako?
Dapat
<laughs> Pero babalik naman ako dito.
Sa, saan daw?
Sa uwi daw siya sa January.
Si Ingat at sa di ba kanya Tito Lito, dito sa
Sa Ilonggo?
Ilongga, Ilongga, Ilonggo ko na paano mo man nasabi na Ilonggo
binatong, dito permi.
Ang Ilonggo, Iloilo yan.
ako?
Kasi naka ano ako, naka tika, nano mo kung nakaano kasi ako sa mga Facebook eh.
Paano mo nasabi na Ilonggo ako? Dahil ba sa suot ko? Or sa pananalita ko?
Ngani. Wala ngani.
Um, bukas na lang kaya tayo mag-usap kasi lubat na ako eh. May charge ako.
Nasa face, nasa Facebook ako eh.
<laughs> Lubat na ako.
Eh, sige, sige, ikaw.
Si Tisoy, si Tisoy nag
Bukas na lang tayo magkita. Ay, mag-video call. Mag-live kasi tayo.
Mamaya, magla-live ako mamaya. Sakit ka?
Ikaw na lang. Bukas na lang ako mag-live. <laughs>
Hindi makukumpleto yung live ko pag wala ka doon.
Karon ni Tisoy kumadin ako no sa ako. Ako man mag-istorya pa kami ni Sir.
I-try ko.
Sabi ko hindi makukumpleto yung live ko pag wala ka doon.
Kay diri pwede siya magtam. Nakabati ka ba sa ako istorya?
Ang pwede boy. Oh.
Bisaya pala yun. Si Manuel. Bisaya ba yun?
Ah, ano yun, waray?
Waray, waray, waray ka, oh, waray ka ba ba yan?
Yung ano, parents ko, waray, pero dito ako sa Batangas.
Ano ba alak?
Wala na.
Ah, sa ito na, tama lang yun. Uwi tayo eh.
Okay na yan. Sige.
Tayo na? Taas na tayo?
Sige na mamaya, ah, pag tawag na lang ako sa'yo pag ano, pagdating mo sa taas.
For bukas. Taas tayo?
Oo.
Maya maya, tawag ko sa'yo.
Ano?
Akit
B.
<laughs> Kilig yarn.
Mamaya, tawag ko sa'yo maya maya. Ha?
Ha?
Maya maya, tawag ko sa'yo.
Ano oras?
Maya maya lang kasi akit lang, akit lang kami sa taas.
<laughs> Anong oras na? Grabe.
Sabi mo, lubat ka na tapos eh.
Subukan ko lang.
Oh, sige, sige na. Mamaya maya na lang. Tawag ako sa'yo maya maya.
Sabi, lubat na raw siya.
Dali, dali, dali na. Dali. Dali. Hmm.
Joke lang. Ang landi.
Ilan ang anak niyan? Dalawa.
Wala.
Eh di, diyan ka na. Huwag kang mabata sa may anak. Nako.
Di ba? May anak mo, isa, isa anak mo? Manang. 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 Manang.